Update tayo. Nasa Davao na naman ako, guys. Ayun yung Gaisano Mall. So, maghanap ako ng mapalutan. Ayun. Gaisano Mall daw to. Ewan ko lang saan ako pupunta. Ayun na. Dito ako sa Davao. Ay, sana all. Maghanap ako ng mga ano andito. Ayun o. G-Mall. G-Mall Davao. Ewan ko kung saan ako pupunta ha. Parang swerte ng Davao. Hindi pala. Ayun. Update tayo dito sa Davao. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ha. Wait lang. Update tayo na sa J-Mall Davao. Ayun. Hindi ko alam kung saan ako sasakay. Wait lang. Davao, guys. Hindi ko alam kung saan magsakay papunta P O A. Guys, hindi ko alam kung saan yung P O A dito sa Davao. Pero hahanap tayo ng tiyempo. Hindi ko alam yung Davao ha. Ang laki ng Davao ha. Gutom na ako. May K F C doon. Ayun. Na nga guys, so first time kong mag-process dito sa Davao. So, hindi ko alam kung ano, saan yung P O A dito. Sakay-sakay lang ako ng jeep. Nang hindi ko na lilipad. Hindi sa Davao. Ah, nasa Davao. Talaga alam kung saan yung P O A. Tanong lang ako ng tanong. Nag-walk-in ako. Papunta akong P O A. So, sobrang laki ng Davao, guys. Hindi ko alam kung sa, saan yung P O A dito sa Davao. So, ayun, mag-isa akong naglalakad. Ah, ganon. So, ganon. Ganon yun. Ganon. Ayun. Kita niyo. Update. Oh, tapos paliko. Uh, Hindi ko talaga alam kung saan P O A A. Ayun, mag-isa akong naglalakad, guys. Hindi ko alam kung saan yung P O A A. Davao. Baka malakas. Dito ba yung P O A A? Ayun, naglalakad lang ako guys ha. Kasi hindi ko talaga alam kung saan yung P O A A dito sa Davao. So, ayun. Andito daw. So, titingnan natin. Ay, magtanong tayo dyan guys. Ayun, so, ayun, wala na pala yung P O A dun sa Agdao, dito na sa N C C C Buhangin. So, nandito na ako sa Buhangin na naman.
Dami pala ito, ang
N C C C. Pabalik-balik ako ng daanan. No, paikot-ikot tayo dito sa Davao. Ayun na. Nakita ko na yung N C C C Mall. Ayun. Ayun, pa Mall. Ayun. Ay, Maria. Magpahangin lang ako dito. Nasa third floor daw yung P O A A guys dito sa N C C C Mall. So, ay, may third floor pa. Ayan yung third floor. So, ayan yung third floor guys. Nandito tayo sa mall. N C C C Mall. one P M. Ay, nakita ko na rin yung P O A A. Ayan. N C C C Mall sa Davao. N C C C Mall. Davao to Davao. One P M. Andito na nakita ko na yung ano, P O A A dito sa taas.